Kunti lang ano. Kaya lang ito pala ano.
Kailangan pa ipapaloob, ipapaloob.
Idikit. Ano, sa lupa?
Pag ano,
Sa lupa.
pag ano siya.
Hindi, hindi siya itutusok dito.
Hindi. Ganyan po siya, didikit na siya dyan.
Eh, kaya lang, dapat hanggang dito na Kuya Cesar. Ito.
Hanggang dyan, ma'am.
Kasi, kasi ito, oh.
Walang problema.
Ano? Pero aabot pa rin doon kahit iurong natin.
Kanti lang po siya. Ayan. Hanggang dito na lang siya. Ay, <laughs> kaya nga nila. Dali lang po.
Dapat pala ikat na rin para maiano mo yung kanto ng ano. Parang kasi hindi pantay yung gawa, ano.
Hindi. Yan, ma'am.
Alam ko, iyaano ko, Kuya Cesar. Iyaano sa lupa.
Ano, ma'am? Ayos na yan.
Flat na dyan.
Opo. Ayos na yan.
Kuha na ako gunting. Gusto mo?
Ito, dito, guguntingin ko.
Bawal yung candy. Ayoko ng candy. Kasi tema yun. Sa kanila pinapag.
Kaya lang, ma'am, hanggang dito lang yan.
Kasi hindi pantay no.
Hindi nga pantay. Kung ito naman ilalagay natin doon, babalik rin natin.
Hindi, siguro parang hindi na tayo magkupit.
Ipit.
Balik pa rin natin.
Oo. Madali naman, at least wala naman <laughs> yung yun eh. Nagtatanggal ko na. Kaya lang,
Hindi ko, kinakabit na namin. Kaya lang ano, mas magandang baliktad ano. Hindi kinabit.
yun na lang.
Sa kabila.
Baliktad. <laughs>
O ano, buhatin mo ulit.
Kasi gugupitan nyo hanggang dito, oh.
Video sa
Gugupitan nyo hanggang dito. Ma. Gugupit nyo hanggang dito.
Tawagin mo sila, sila dalawa. Ano sa kanila. Walang ginagawa.
Maganda sana.
Sure na po?
Kaya sabi ko sa inyo, ma'am, kulang.
Ma'am, sure na?
Sige, lakad lang. <laughs>
Yan. Ate Tina, ayan, ayan, ayan.
Damang-dama ba? Yun, damang-dama yung may damo.
Naka, naka ano pa eh, nakapapa, di ba? Sarap nga, oh.
Ah, diba? Ate Tina, ituloy, ituloy mo ate. Ayan na, ayan na.
Ayan o.
Sinasabi ko ba?
Teka, sandali. Titikit natin pag ganito.
Kakabagan ka na. Pwede na.
Ay, diyan ka matutulog.
Ayan na. Baka dyan ka na matulog. Huwag lang ulam.
Pila-pila na niya.
Nang dugtungan kaya maganda.
Yan, okay na to.
Doon na lang, sa sulok doon.
Opo.
Na, yung dugtungan.
Para kasama na yun, ma'am, yung front ng ano po.
Oo, obra kaya itong ano?
Ah.
O, obra kaya itong pa. Yung tinanggal nila doon.
Ah, doon po, nasa sulok.
Mm.
Oo, bra, ma'am, ayun o. Ilagay po nila doon.
Mm.
Hupuan ko para hindi mahatak.
Ah, sige, lumakad ka din.
Ayan, ayan, ayan.
Lumakad ka rin. Ako pa rin yung tsinelas mo.
Ayan, ay, ang ganda nga naman doon. Ayun na, ayan.
Ganda mo yung lakad mo. Anong wag? Ipopost ko to mamaya sa reels. <laughs>
Oo.
Dapat ito nakainang.
Oh.
Ma'am, paano yung tugtog na gusto mo yung dan?
Tan.
Daran.
Yan.
Gusto mo ba, ma'am?
Oo.
Oh, si Russell, oh. Nagtatambling na yung Russell mo. <laughs>
Ay, sa bahay pang practice ba yung
Oo, te.